Camera ready, action. Yeah, I do like. Lights, camera, ready, action. Do you know what I mean?
Good morning, good evening mga kuya at mga ate. Uh, nandito naman na naman kami para sa isang panibagong content. Ang ating content ngayon ay tungkol sa aming piniprint na uh, mga shirts ng B P I. So ganito po namin sinisimulan yan, ang, ang process ng printing. Una, syempre, i-layout natin. Tapos, Uh, ilalagay natin sa template para maipakita natin sa ating client. So pagka ganyan, nilalagay na namin. Tapos ang next dyan ay gagawa na tayo ng mock-up or yung pinaka ano, design ng shirt. Tapos i-send ho natin yan sa kanila, i-email natin sa mga client natin. Ayan, pagkatapos po niyan, uh, pag na-approve, i-layout na natin doon naman sa para sa printing. So, ang isang sheet kasi niyan ay medyo may kamahalan, kaya kino-compress natin siya sa isang sheet. Ayan, tapos si after nyan, ang susunod na process ay ipaprint po natin yan. Ayan. Yan na. So, after natin ma-layout, ayan, ipaprint na natin lahat ng design, i-compress. Bali, ang print pala natin dito ay almost fifteen meters. So, mga basta medyo marami-rami. Kasi pang one hundred sixty-seven t-shirts to. Siyempre, habang isinabay na rin natin sa pagpaprint, siyempre, yung mga shirts na uh, ibibigay natin sa ating giveaway sa, para sa Team Kuroda, saka doon sa pag-games. Ayan.
Ayan na. Ang tawag nga pala sa process na to ay direct to film or D T F. Ayan. So ayan, uh, ayan na yung powder. Dumaan na siya dun sa machine. Ayan yung shaker. Ayan, lalagyan na yan ng adhesive. So yung piniprint na white na una, ano yon, parang sticker din siya. Tapos dun didikit yung hot melt, no, yung powder. After nun, isi-shaker siya. Tapos papasok siya sa oven. And after niya maipasok sa oven, ganito na mangyayari sa kanya. Uh, papatuyuin, pag natuyo, ayan, yung design, yung print ay nandyan na. So, mas madali na tong process na to at di na kailangan gumamit pa ng cutter platter. Ayan, so ang pinaka gagawin na lang natin dito ay ikakat na lang natin yung mga designs na nilagay natin dun sa film. Medyo marami-rami to, siningitan na natin kasi sayang yung mga space. Ayan, sayang yung mga space na yan. Sayang yung, yung film kapag ka meron mga bakanteng space. So, minaximize natin siya dyan. Ayan. Yan, paggugupit na yan ay expertise talaga ng mga girls. Kasi pagka mga boys ang gumupit niyan, malamang eh tatamaan natin yung mga yan. Ewan ko lang ah, hindi naman siguro lahat. Pero ako eh wala akong talent sa paggugupit ng ganyan. Lalo na pagka dikit-dikit. Ayan. So, ginugupit na ni Ate Daday. Yun oh. Masipag ni Ate Daday maggupit at magsipat. Alam na alam niya kung saan niya, saan anggulo niya gugupitin tong film eh. Yan. So, marami yan. Pero syempre minsan di rin naiwasan na magkaroon ng mga error, ng mga paggugupit dahil sa dami. Ah, nakakalito na rin. Yan. Gaya niyan, nagupit niya yung which, uh, part ng design which is yung Q C Central. Doon yan sa ilalim. Ah, nagupit niya yung isa. Pero madali lang naman remedyohan pagka ganon. Since uh, ipapress naman yan. Basta importante lang masentro niya ulit. Ayan. Dinamihan ko na rin yung mga logo ng parish kasi madalas din nagpapaprint sa parish ng mga shirts ng mga ministries. Uh, importante kasi na kasama pa rin yung logo. Yan, logo ng parish sa bawat shirts para siya mga naman ma-identify na doon ang kanilang parokya. Ayan. Pag-iisip pa si Ate Daday dito. Tama ba itong ginagawa ko? Tama.
Yun. Pakanan. Dinamihan ko na rin yung mga yan. Ina-, inad ko na rin yung mga nasa Prex kasi, uh, every two months meron Prex. So sa amin din kasi sila umorder ng mga shirts nila. Kaya kesa masayang yung film, dinadagdag na lang namin yan. Yung mga ganyang mga pwedeng ilagay na design. So ayan, yan na yun yung design nun dun sa B P I, ang kanilang ano, logo for their event. Meron daw kasi silang event. So yung client namin dyan eh ano, yung bank, bank manager ng branch o area, area manager yung contact natin dyan. Kaya sa amin pinagkatiwala. Kaya maraming salamat talaga kay Lord dahil sa mga ganitong blessings na dumarating, nasusustain natin ang ating mga needs. Yan. Kasi yan po yung aming talagang source of income, yung business namin, yung printing. Nag-start po yan mga way back twenty twelve pa. Yan. Dati ang business namin ay mga accessories sa cellphone, repair shop, saka mga gadgets. Ayan. Tapos yung business na yun eh binigay na namin, binitawan na namin at uh, pinaubaya namin dun sa kapatid, kapatid ko. Kapatid namin ni ano ni ng asawa ni Simply Ella. Ayan. Yung sunod sa amin. So yun. Medyo matagal-tagal tong gupitan na to. Sigurado aabutin to ng mga siguro mga whole day. Kasi bukod sa paghihiwa-hiwalayin yung design na yan, eh, kailangan din yung mga edges niya ay matrim. Kasi kailangan pagka ay sinukat sa shirt ay pantay. Kaya kailangan talagang maghiwa-hiwalay yan. At kikinisin yung mga ilalim niyan at yung mga sides para makita kung nakasentro ba siya pag before siya i-press. So, ang haba ng ginawa ni Ate Daday na paggupit-gupit. <laughs> Yan. Sa mga interested din na mag-business ng ganito, uh, wag po kayong mahiya na magtanong sa amin ni Ate Daday. Pwede namin kayong i-assist, lalo na kung hindi naman po tayo magkakapareho ng lugar. Malay nyo po dyan sa lugar ninyo ay uh, may mga gustong magpagawa ng mga shirts, mga ano, pwede willing ho kaming i-share sa inyo yung aming nalalaman para rin may pagkakitaan kayo, kung di man kayo, yung mga kamag-anak ninyo sa mga probinsya.
Pwede natin po silang tulungan. Ayan. Para meron silang business. Mm-mm. Lalo na po dun sa mga areas na kung saan may maraming mga tourist spot. May mga ano, pwede kayo magtinda ng mga souvenirs. Ayan, pwede nyo gawin yan. Hmm, hindi nga lang pala t-shirts at saka mga stickers ang aming mga piniprint. Meron din kami sa mga ibang giveaways. Kung anong kailangan, no? Tapos yung mga process naman ng mga printing namin, meron kaming sublimation, meron kaming etong D T F, meron din kami ng vinyl, at meron din tayong silk screen syempre. Hindi mawawala yung silk, silk screen kasi yan talaga yung unang kauna-unahang process ng pagpuprint ng mga shirts. Ayan. Whew. ten minutes na agad. Si Ate Daday nagugupit pa rin. So after nyan magupit, no, maayos na natin, mapapakita namin sa inyo yan. Nakaayos na, ayan, na-trim na. So yan na yan, didikit na siya sa mga shirts. Paano? Ah, syempre heat press lang ang gagamitin dyan. Ganun kaganda yung, ah, technology natin ngayon. So talagang naging malawak ang ano, ang limitation ng pagpo-print ng mga shirts. So hindi na limited sa kakaunting design. Sa ngayon, yung D T F ay kaya niya talaga lahat halos ng mga designs. Maliban na lang dun sa mga naghahanap ng mga ref-, reflectorized o kaya mga glittered, yan, ibang process po yun. Pero kung ano yung nakikita natin, basta tungkol sa digital printing, kung anong kaya ninyo i-layout, kahit ano pa yan, pwede natin i-print yan. Yan, ganyan kaganda yung technology na yan. So, yan. Yan na yung finished product ng ating unang batch ng piniprint. Yan yung client natin sa B P I. So, kung mapapansin nyo, no, marami yung mga print namin. Meron din kasi mga nagpagawa pa na mga ministries. At syempre, yan yung nakikita naman ninyo, print na rin namin yung para sa Team Kuroda, yung design ni Masterwork. So, ayan. Yan yung mga, medyo marami-raming orders ngayon. At ang deadline po niya ay hindi masyadong rush. Hmm, mga three <laughs> days lang yung binigay sa amin. <laughs> Pero kaya naman yan, kaya. So, ayun. So, as of now, April sixteen, patuloy pa rin ang pagpoprint ni pag-heat press namin dahil yung prines namin kaninang madaling araw ay mga fifty pieces pa lang natapos. So, napakarami pa. Wala pa kami sa kalahati. Ayan. Yan na po yung finished product.
Yan. Sana po nagustuhan ninyo itong vlog natin na to. At uh, kahit medyo busy tayo ngayon, eh talagang ginawa natin ng paraan para may makapag-share. Okay? Babush! Hello? So, so, alam na, ilang kayang so ang nasabi ko sa video na to? Uh, i-comment nyo lang dun sa makakakuha ng tamang sagot ay magkakaroon ulit ng free t-shirt. Ayan.